Hirap nga.
Ay, ikaw na nga. Ako na magbubukas ang bagal mo.
Girl, ako na.
Ako na!
Gusto ko feel ko yung unbox.
Dalian mo. Hawakan mo to.
<laughs> Nakakainis ka naman.
Uy, naka-play na yan. Dalian mo.
Ah, alagi akong inaano.
Bilis!
Ayaw kasi i-blade.
Anong blade?
Ah, ah, napakapurol naman ang iyong mga yan ay.
Yung cutter.
Ah, wala tayong cutter.
Huwag mo na maikaano sa, sa ano, itutok.
Hindi ko nga tinututok ay. May kon...
Kasi mali ka magunting. Ganyan lang yan, oh. Ay, hindi.
Ah, walang joke ka. Sabi ko sa'yo, mahirap nga.
Hindi talaga. Hmm, ganyan lang siya, oh.
Oh, go na.
Oh, tapos wasakin mo para may kasunod uli.
Paspasin mo. Oh, go na. Ako naman ang bubukas dito.
No, stop. In the name of love.
Oh, ako naman.
Yan. Hmm.
Oh, go, go, go.
Alis! At higitin na lang yan.
Hihigitin ni Aripat guguntingin to.
Ah, si Alicia nakakapita. Ay!
Oh, wala na. Hindi na siya maganda.
Unboxing of unboxing. Ako na sinabi, hindi na bibidyohan. Ayusin mo ang video.
<laughs> Nakakairita ka, mother.
Nilagay ko lang to.
Pinipil ko nga yung pag-unbox.
I-feel mo, eh, feel na feel mo nga dun sa gitara.
Eme, eme, siguro ang hirap-hirap nga magtanggal nun.
Hmm. Yes, dyan. Girl, pag hindi nakikita sa video at arimay ko. Ito naman siya. La, laga ka. Kanina pa nadi dito, ngayon mo lang napansin. Puro ka kasi cellphone. Akang inatupag kundi cellphone.
Padilawin nyo pa.
Dito, dali.
Oh.
Ay, bakit may ngat-ngat to?
Ibaba mo kasi, girl. Hindi naman kasi makita. Ah.
Bakit may ngat-ngat? Oh, ayan.
May ngat-ngat daw. Oh.
Ng daga. Oh. Bakit ganyan yan?
Oh, sira.
Ate mo, girl.
Gawa kasi nito, girl, oh.
Ah, okay.
Mm.
Ay.
Go na yan. Ako na mag-a-adjust.
Hoy, it, i-ano mo kasi.
Oh, one. Oh. Go. Oh, two.
Mm.
Three.
Ano ba binili mong yan?
Study table.
No, it's computer table.
Three. Four. Oh, mga tool. Ay.
Ayan, narinig niyo po. May mag...
Oh. Dalawang paa. Oh, manual.
Yan.
Apa ay anim. Oh. Pang limang bakal.
Ito pa. Yan na, okay na.
Pito, walo, pang walong bakal, mga tools, tornilyo. Okay na yan, girl.